At kaugnay pa rin po ng uh, yumanig na lindol sa Calayan, Cagayan, makakausap po natin si Mayor Joseph Llopis, kasama si Vice Mayor Edmund Escalante ng Calayan. Good morning po, Mayor Llopis. Si Audrey Gorriceta po ito ng Rise and Shine Pilipinas, kasama si Diane Querrer.
Good morning, uh, Sir Audrey and Ma'am uh, Diane, ano, sa Rise and Shine uh, Pilipinas at sa ating mga uh, nurse. Magandang umaga sa ating lahat.
Yes, uh, Mayor at uh, Vice, kamusta na po ang inyong bayan ng Calayan ngayong umagang ito? May mga naitala pa po ba kayong mga aftershocks?
Wala naman pong uh, aftershock after nung uh, malakas na lindol. Sa kaya ang uh, masaklap po kahapon, uh, Sir Audrey, ano, ay kasalukuyan pong uh, may bagyo kahapon. Although hindi naman siya kalakasan, no? At uh, nagkalindol, ano. So, uh, sa ngayon, uh, wala naman na yung yung uh, bagyo, no? May konting ambon-ambon na lang, no?
Mm.
At uh, okay naman po kami rito, uh, Sir Audrey, ano, Ma'am uh, Diane. At uh, para uh, normal na sa amin, ano, yung mga ganitong klase ng uh, calamities, no? At uh, nakakapag-survive naman po tayo.
Okay. Uh, Mayor, pinapakita po namin ngayon sa telebisyon yung larawan ng uh, batang na umpog, ano, dahil at nasaktan, nagkaroon ng uh, head injury. Ito po ba'y sanhi ng, uh, kumpirmado po bang sanhi po ito ng dahil sa lindol?
Ayun, ang sabi sa akin po nung doktor, ano, dahil uh, nung nireport sa akin yung tinawag kong uh, uh, O I C namin sa infirmary, kapag tumalon daw po siya, no, uh, dahil nabigla nung uh, may lindol, on the process na ano po siya, na nauntog, no? At uh, maliit lang naman po yung sugat, uh, hindi na kinailangan tahiin, at uh, pinauwi naman po agad yung, yung bata, no?
Mm-hmm.
Pero sa akin naman, uh, it's all about uh, the, the consequence of the earthquake, ano.
Okay. Well, sir, uh, every time na magkakaroon, may magaganap na lindol, syempre ang primary concern, yung mga infrastructure din. So, nakapag-inspect na po ba ang tauhan ng L G U sa mga infrastruktura o maging sa mga tahanan ng mga residente?
Ayun po, na, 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 na-informa na lahat ng ating mga barangay captains, no, tsaka yung uh, sa L D R M O, na mag-ikot. At may, wala naman pong significant na na mga school buildings natin na nag, nung uh, lindol last month ay uh, lalo pong lumala, ano. At anyway, hindi naman na to, even before yung lindol kahapon, hindi na siya, hindi na siya, hindi na pumapasok yung mga bata doon, ano. Yung uh, eighteen, mas seventeen to eighteen classrooms, no?
Ah.
Uh, na-condemn na po yun, ano? At yung aming uh, municipal building na medyo luma na rin, medyo lumaki na yung mga cracks, no? At uh, yun po, yung but no choice po kami dahil uh, <laughs> wala naman po kaming ibang uh, magagamit.
Mm.
Pumapasok po kami sa old build, sa municipal building, ano, Sir Audrey.
Okay. Okay, Mayor, matanong ko lamang po, no? Eh, nasan po kayo nung maganap na yung uh, paglindol at uh, ano po yung experience na naranasan nyo dyan?
And naroon po ko sa bahay ng aking ano, magulang sa tinatawag naming family house, no, dahil malapit lang po yun sa aming bahay. Malakas po siya, biglaan lang, ano, nag-jolt, yung parang walang warning, ano. Pero nasa ano lang siya, three to four seconds, ano. At uh, tumakbo po ako, actually, natakot din ako dahil yung nakasandal po ko sa wall na ano, na hindi man po mataas, pero baka luma na rin yung bahay namin doon, baka matumba, kaya tumakbo ako sa, sa labas, ano, Sir Audrey, no.
Mm. Mhm.
So, pero i-compare natin nung huli, medyo mahaba po kasi yung ano, no, yung last month. Ito yung nasa three to four seconds lang yata. At uh, uh, hindi po uh, masyadong aka, mas mahina po ito, ano.
Mm.
Mhm. Okay, Mayor Llopis, magandang umaga po. Si Diane Querrer po ito. So, ah, Mayor, meron ba kayong assessment kung ah, gaano kalaki yung naging pinsala sa inyong lugar dahil po dito sa lindol?
Yes, ma'am Diane. Actually, ma'am, kung kung uh, siyempre aggravated na yung ano, yung mga dating uh, uh, damage, no. Nasa one hundred siguro, one hundred million kung kung hindi na kasi repair yung school school buildings, ma'am, eh, ano na yun, talagang for replacement na yun. So, ang isang classrooms dito nasa one point six to one point seven million. Mga ganun po yun. Tsaka yung aming municipal building at uh, talagang papalitan na namin po yun. Nakabili na kami ng uh, lote, no? Kung saan namin uh, ipapatayo ang bagong uh, uh, L G U building, ma'am, ano?
Opo.
At uh, pero kulang kulang pa yung aming truck.
Okay.
So, maka next year na po siguro kami mag-start, no?
Okay. Ah, Mayor, nag-resume na rin po ba yung mga pasok po ngayon sa government offices and even sa schools?
Ah, yung school, sa school, ma'am, wala pa, no? Yung wala pa pasok dahil I think nasa signal number one pa yata ang Calayan, ano?
Mhm.
Although this afternoon, papa, paalis na yata sa P A R yung, yung bagyo. Pero sa government uh, uh, work ay uh, mag-resume po ngayon, magre-resume dahil uh, hindi naman na malakas yung hangin, umaambon na lang po at uh, marami po naman tayong gagawin sa, sa munisipyo. No? So may pasok po ngayon ang uh, lahat ng uh, government agencies dito sa Calayan. That to include the national agencies, ma'am.
Okay, ah, panghuli na lamang po, Mayor Llopis, ano po ang inyo pong paalala, mensahe sa inyo pong mga constituents po dyan, sa inyo pong lugar, sir?
Ah, pag, pag may mga ganung pangyayari, huwag pong magpanik, ano, at uh, tumakbo lang palabas, basta lumayo lang po sa mga pwedeng uh, makatagal sa atin. At uh, kung may mga pangyayaring ganon, kung ano man ang uh, consequences nun, ay tumawag kaagad po ano, sa kinaukulan. At uh, mag-ingat lang po tayo, huwag lang magpanik.
Okay, I understand kasama niyo rin po si Vice Mayor. Vice, baka mayroon din po kayong gustong iparating na mensahe po dyan po sa mga kababayan po ninyo.
Ah, dito si Vice Mayor, uh, ma'am, at uh, bigyan natin ng konting ano.
Okay, Vice Mayor Escalante, go ahead po.
Oh, good morning, ma'am.
Uh, Vice Mayor, uh, alam po namin na naapektuhan po ang inyong lugar, na nagdaan pong lindol, tapos naapektuhan rin po kayo itong bagyong Jenny. Ano po ang inyong pong mensahe sa inyo pong mga kababayan po dyan sa Calayan, Cagayan, Vice?
Yung mga, ang ko na lang yung mga kababayan ko, mag-ingat na lang kasi ah, halos taon-taon naman, ma'am, eh, dinadaan kami ng kwan, dinadaanan kami ng bagyo, saka lindol, ma'am. Ayun na lang advice ko, ma'am, ah, mag-ingat na lang sila.
Alright, well on that note, ah, maraming salamat po sa inyong oras. Ito po sa Rise and Shine Pilipinas, Mayor Joseph Llopis at Vice Mayor Edmund Escalante ng Calayan, Cagayan.
Ma'am.
Salamat po.